Yan, yan. Guys, biyahe tayo. Biyahe, biyahe tayo guys. Biyahe tayo, biyahe. <laughs> Biyahe kami guys. Yan. Lapit lang naman, ikot-ikot lang naman tayo sa mga pwesto, di ba? Ikot-ikot lang tayo sa ating mga pwesto. Ngayong hapon, monitoring tayo. Yan. Yan. Palinis na yan. Ayan. At tagkwa. Yeah. Yan ang palinis ng helmet guys.
Nabanglo ka no gamin?
Ayan. Palinis ng helmet.
Nabanglo kin kuminang no ka.
Yay, helmet. Maya, mayat ay. Sarado ta. Tadan to pila da ate.
Ito eh.
Ang pang ampay nga napadya approve di ka. Agdada di di pamarina.
Sino yung Marina?
Eh kabagyan tayo
Kanog pa kasi natin karot.
next week. Basta ma maala na lang aja. Yan. Biyahe-biyahe tayo guys. Biyahe tayo. Ikot-ikot tayo dito sa Quezon City at part ng Valenzuela. Yan. Biyahe-biyahe tayo guys. Tabihan mo. Oh wow. <clears throat> Ganda bumiyahe. Kasi mala malamig ang panahon. Kaya biyahe, biyahe. Oh. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo, walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Oh, dito tayo. Tignan natin ating pwesto dito. Kuha tayo ng longganisa. Ayan, longganisa. Dami bumibili, oo, oh, oh, di ba? May mga nakapila na bumibili ng longganisa. Yun, wala tayong paradahan. Walang ibang mamahalin. Wow, wow, wow.
Nya tibaga? Talipapa kun ano?
Ito ka. Eh, sige man.
Thank you, thank you. Yan, tara na. Checking lang tayo sa pwesto. Checking lang tayo. Ayan, ito ang ating i-out mo na rin, John. Ikaw dito. Yan, dito tayo ngayon sa harap ng church. Yan, dito tayo sa church, guys. Yan, dito yung church. Yan, amen. Daan po tayo dito sa church. Yan. Oh, daming tao guys. Oh. Traffic, traffic. Dahil linggo ngayon, linggo. Traffic ngayon din. Yun, daming tao. Siksikan. Hindi tayo makadaan. Dahil matraffic. Yan, matraffic guys, matraffic. Singit-singit, dahan-dahan. Yan. Check mo ah. Yan, yan. Hello guys, hello. Magandang hapon sa ating lahat. Happy Sunday sa inyong lahat guys. Yan. Hanggang sa muli guys, pauwi na tayo sa ating bahay. Tapos na naman natin yung pag-iikot at pag at check sa mga pwesto. Yan. Kaya uwi na naman tayo guys. Maaga na naman bukas yung trabaho. Hanggang sa muli guys, bye-bye.